Dito tayo sa Pasig River mga kahagurusi, no? At walang namamaril dito. Okay. Walang nang mamaril ng isda. Ito lang nakikita natin, no? Hila-hila yung isang ano, kargahan ng ano yan. Kargahan po ng buhangin. Yun, oh. Habang tulak-tulak po ng isang tugboat. Oh. <laughs> So wala po talaga yung mga nanguhuli ng isda mga kagurus. Oh, ito yun, nanguhuli ng mga isda eh, doon. Mga namamaril ng isda. So wala po dahil umuulan po ngayon. Naulan po kaya yun, oh. Oh, wala. Dito po kasi maraming isda po dito. Yung tinatawag na cream dory. Matatabang isda po yun. Eh wala eh. <laughs> So yun, oh. Pati doon sa kabila wala rin eh. Wala akong nakitang ano nanguhuli. So yun, alis na tayo mga kagurus dahil yan oh, babagsak na naman yung ulan. Grabe, sobrang madilim ngayon, oh. Sobrang madilim po. So tingnan natin kung may mga lumulutang na isda, no? Ah, wala po. Hindi nagpapakita dahil sobrang malabo yung tubig. Malabo. So yun lang po mga kagurusin, no? At hanggang dito lang po. At ako'y uwi na. Dahil walang nanghuli ng isda. Ay, ito, panghuli na yan. Ah, hindi. Wala nang huli ng isda mga kaguros, no? Sayang, oh. Maganda sana kung marami nang huling isda dito kasi makikita natin kung gaano kalalaking isda. Wala. So yun, ayan, pabagsak na yung ulan. Let's go na, let's go. <laughs> Oh, malakas na yung hangin. Tara, let's go. Lakas ng hangin. Let's go mga kaguros. <laughs> Okay. Go.